Oh, limang peraso yan. Sulit ba? Nabili ko to ng two hundred sixty pesos kasama rin yung shipping sa TikTok. So, tignan natin kung sulit. Let's open it! Sabi ko, isa lang. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima! Oh my God! Limang tote bag! Tignan naman natin yung quality. So, oy, fabric yung kanyang tela at magnetic. Makapal. Mm. Cute. Okay, ang haba ng strap. So, ganyan siya. Ito yung isa, Los Angeles, California. Ayan. So, tignan naman natin yung isa. So, eto naman yung black. Uy, maganda rin yung black. At tignan nyo yung tahi. Yung tahi natin. Ganyan. Okay din. Magnetic. Same lang ng white, pero different color. So, ganyan. Eto, pwede siyang, kunyari pasisikipan mo. So, meron siya ditong side dito. Yung pasisikipan mo siyang gano'n. So, pwede na to pampalengke. Kasya dito yung laptop, oh, yung grocery, yung konting grocery. So, eto naman yung Gentlewoman na bag. Tote bag din siya. So, medyo, ito malaki yung size niya, ha? So, ito ay zipper. So, meron siyang zipper at mahaba din yung strap niya. Ang cute ng puti, ha? Ito, may zipper siya. So, hindi ka mananakawan ng inyong palengke. So, makapal din yung kanyang tela. Uy. So, ayan, may zipper siya. At tignan natin yung loob kung may pocket. Ay, yan, meron siyang pocket dito. So, tamang-tama. Pwede mo ilagay dyan yung kanyang barya. O ay yung wallet. Ay, ang cute. So, tingnan nyo yung kanyang tahi. Yung tahi niya, kita nyo ba yan? Pulido. Pulido, ha? Makapal din yung tela. Uy, sulit to. So, ito yung color black nila. Ang dami. <laughs> Limang piraso for two hundred lang. Uy, I like this color black too. Makapal. At of course, same lang din ng isa, yung zipper niya. Ganyan yung zipper niya. Medyo okay din yung zipper, ha? Very smooth. So, mm, di ba? Tapos, ayan, meron din siyang pocket sa loob.
Ay, katsa yung kanyang ano, yung kanyang tela. So, pero makapal ha. So, Gentlewoman. So, the same. Malaki yung size. Ah, kasya yung ano nyo dito, laptop din. Tapos, may kasama pang palengke folder, envelope, mga ganon. Tamang-tama, mga pang-extra abubot na bag nyo. So, eto na siya guys. Oh, limang peraso yan. Sulit ba? For me, sulit na sulit. Dahil meron tayong color brown, meron tayong white, meron tayong black. Oh, meron pa tayong malaking tote bag na may zipper na Gentlewoman, white and black. So, ayan! So, parang pumapatak lang siya guys ng fifty pesos. Hindi na siya masama. So, i-compare naman natin itong size ng Gentlewoman dito sa isa. So, ganyan siya. Pampalengke. O, diba? Tapos, i-size na, i-compare natin yung sizes niya. So, ito yung isa na magnetic. O, ganyan siya ka, ano, ganyan yung sizes niya. O, diba? Ang cute! So, ano, bili na kayo sa aking TikTok shop. So, ila-live ko siya, guys. So, bili na kayo. Follow nyo ako sa aking TikTok shop at ila-live ko to doon. So, see ya!